What's up? Good morning, good afternoon, good evening. So napakahalagang lesson nga ating talakayin sa pagkakataon na ito. So shout out sa lahat ng mga uh, viewers natin sa YouTube. And kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para updated po kayo sa i-upload natin na video. So for today's video guys ay talakayin po natin ang dalawang napakahalagang uh, uh, salita, no, na mayroon ang tinatawag na farming, no. Sa farming ay uh, include na po dyan ang business. Mayroon po tayong uh, sinasabi na uh, kailangan sa farming mayroon tayong tinatawag na knowledge, no? Yung dalawang bagay kung bakit ang tao ay uh, pwede siyang uh, mag-improve or mag-success sa kanyang negosyo or sa pagpa-farm, no? We are talk about uh, farming or uh, any kind of business, about include na po yung uh, pagpa-farming. Kasi kapag um, nag pumasok po tayo sa isang negosyo or pagtatanim or pagpa-farm, ay mayroon doong dalawang uh, tinatawag na successful and unsuccessful na pagninegosyo. At the same time sa pagpa-farming, no? Alam nyo guys, yung hindi po nagtagumpay or unsuccess sa pagpa-farm, kasi dalawang bagay, no? Yung tinatawag natin na una, yung uneducated, no? Yun po ang isang bagay na eto mayroon sa isang tao na siya po ay nagninegosyo or nagpa-farm pero hindi umasinso, no? Yun po ang ibig sabihin ng uneducated, no? And balikan natin yan, no? Uh, ang uneducated, no? Punta muna tayo sa educated, no? Educated, no? Ibig sabihin, educated, mayroon kang, kumbaga, na-edukar ka. Kapag ang isang tao kasi, kung siya po ay nagbi-business o either nagpa-farm, mahalaga po ang education. So, welcome back to number one. Una, kung bakit ang uh, nasabi natin na mayroong dalawang klaseng tao na nagpa-farm or nagnenegosyo, na ito po ay mahalagang tandaan, no? Saan ka ba dito nabilong, no? Uh, number one, number one, no? Uneducated or educated. So, paano ko nasabi na mayroong farming, mayroong negosyo, negosyante na tinatawag natin na uneducated, hindi edukado, no? Kasi ganito kasi guys, kapag halimbawa, no, unahin muna natin sa farming. Halimbawa, nagtatanim ka, mahilig ka magtanim, no? Pag nagtanim tayo, tapos tatanda lang tayo, no? Halimbawa sa mga ano natin, mga katigulangan natin, mga kanununuan natin, no? Sa mga tatay natin, kaluluhan natin, no? Sila po ay nagtatanim hanggang tumanda sila, pero hindi man lang sila umasinso, umangat ang buhay, no? They are considered uneducated. No? So sana maintindihan nyo ang ibig sabihin ng sinasabi ko, no? So they are considered na uneducated sila kasi uh, farming sila, no? Nagtatanim sila, nagbubukid sila, pero hindi sila umasinso. Kumbaga ganyan ang buhay nila, no? Uh, kontento lang sa mga maliit na ani, no? Ganyan ang mga harvest, no? At tamang-tama lang makakain. Wala na pong um, uh, gaanong maraming kita, no? No? So, pwede sila makonsidera na uneducated. Bakit? No? Kasi yun na nga, hindi nga umangat ang buhay. No? Paano natin masabi na educa- educated sila? Kasi hindi nga umangat ang buhay. No? So, let's go to number two. Educated, no? May edukar. No? Kapag nagtatanim ka or negosyo, kailangan ang tao kapag umasinso, umangat, no? Umangat ang buhay, ibig sabihin may edukar, no? Educated, no? Ang ibig sabihin ng educated, nag, nag ano po tayo, nag nag-aaral po tayo sa ating ginagawa, sa ating trabaho, kaya umangat ang antas ng ating buhay. Ayun po mga guys. So, yun po ang nasasabi ko kasi Uh, marami po sa atin nagpa-farm, no? Kaya natanong natin sa sarili ba natin na ang iba na umangat sila, tapos ang iba naman hindi naman umangat, no? Kasi there is two kinds of uh, farming, no? Uh, there is two kinds of person uh, working, no? Sa tinatawag na uh, uneducated and educated. So, ikaw, no? Nasaan ka ba dyan, no? Sa dalawa na yan? No? I hope na maintindihan natin, naintindihan natin uh, saan ba tayo dyan na belong, no? Uneducated. Hindi naman tayo nag, uh, totally guys, hindi ako nag, hindi ko ginawang video na ito para po na natamaan kayo, no? And I-explain ko lang kung bakit, no, na pareho lang kayo, negosyante, no? Pero siya umangat at ikaw hindi, no? So, there is a big difference, no? So, kung siyempre, masabi natin na educated kasi nag-aaral ka, so umangat yung status ng buhay mo, yung pagpa-farm mo, either pagninegosyo mo. So, malaking pagkakaiba, no? Yung kasing pinag-aralan mo ng mabuti, talagang sa success ka, no? Magtagumpay ka sa iyong mga negosyo or pagpa-farm. Yung ganyan lang po yung mga guys. So, napakahalagang tandaan po kung uh, tayo ba ay gustong umasinso, no? Sana ay nabilong po tayo sa educated, no? Kailangan po tayo matuto, no? Uh, pag-aralan natin na mabuti yung ginagawa natin para umangat po tayo. Yun po ang dahilan na ang iba ay umangat, no? Umasinso sa pagninegosyo dahil sila po ay nag-aaral. Yung iba naman, yung hindi talaga umangat, so they are belong uneducated. Ibig sabihin nun, hindi po sila nag-aaral sa kanilang ginagawa, no? Ginagawa lang nila yung tamang-tama na mabuhay sila, no? Hindi po sila na tumutuklas sa ibang bagay na makapagbigay ng aral at bagong simula sa kanilang uh, pagninegosyo, no? Isa sa, isa sa mga mahalaga kasi uh, yung pag-aaral, no? Kaya tayo hindi uh, umasinso sa ating ginagawa kasi wala, hindi po tayo nag uh, nagsisikap na mag-aral, no? Kahit gaano natin kasipag magtrabaho, kung hindi naman tayo, wala tayong kaalaman, sigurado po na hindi po tayo mag-asinso sa ating ginagawa.
So that's all, and thank you so much for watching. God bless po at shout out sa lahat ng mga uh, subscriber natin sa YouTube. And uh, God bless and uh, thank you so much for continuing supporting uh, my channel.